Hi, look at the camera.
Love you, Mama.
Love you, Mama.
Sorry, sorry, sorry po, sorry po, sorry, sorry.
Hi guys! Welcome back to my channel. So bago tayo usapan DustBia, ay nakikiisa tayo sa pagbangon ng Cebu sa kanilang naranasang lindol noong nakaraang araw. So nakita nyo bang video habang nagsushoot si Dustin at si Bianca ng surf, yung sa Samgyupsal? Hindi kinaya ni Bianca ang pang-aasar at ang papakyut ni Dustin sa kanya habang nagsushoot silang dalawa. Ngumunguso kasi si Dustin sa kanya. At talaga, di ba, sabi nga ni Bianca, pag alam niyang type niya ang lalaki, ang isang tao ay hindi siya makatingin ng diretso. So parang si Bianca kinikilig pa rin hanggang ngayon sa kanyang boyfriend na si Dustin Yu. Ang cute lang kasi ni Dustin magpanguso ng bibig niya kay Bianca. So yung nanonood, narinig nyo ba yung hiyawan ng nanonood ng shooting? Nagsorry nga kasi nga ang iingay nila kasi hindi nila napigilan ang kilig habang nagsushoot itong si Dustin at si Bianca. Ang cute lang, maraming mga adlib itong si Bianca tulad ng paborito, paborito natin to. Parang hindi siguro naisip ni Bianca nag-shoot sila. Talagang sinasabi niya kung anong ginagawa nila ni Dustin. At ang cute lang ni Bianca sa kanyang line na kailangan niya palaging mabango kasi baka daw ma-turn off si. Sabay tingin kay Dustin at sabay hiyaw at tawa. As in talagang makikita mo talaga na kilig na kilig pa rin hanggang ngayon si Bianca sa kanyang kaduo na si Dustin. Baka maimbiyar na naman yung mga Wilka kasi sabi nila ang totoong may relasyon daw ang si Will at si Bianca, may paayuda din daw. Kaya hayaan na lang natin ang Wilka para na din yan sa kanila. Binibigyan sila ni Will at ni Bianca ng ayuda para hindi magtampo at para hindi mabash itong si Bianca. Alam naman kasi nila, in denial lang kasi ang Wilka na ang DustBia talaga in real life ang totoong magkarelasyon at si Will ay kaibigan lamang ni Bianca. So saludo muna tayo sa DustBia Cebu kasi nga may mga donation drive sila para maitulong sa mga nasaktan, nasawi na pamilya sa lindol nung nakaraang araw. May nabasa nga ako sa X na pati yung Kat din, yung fans ni Kathryn at ni Alden ay nakipag-collab sa kanila at nagbigay ng malaking donasyon para sa mga nabiktima ng lindol sa Cebu. Ayan, kudos daon, doon sa mga DustBia fans. So yun ang po guys ang ating update sa ngayon hanggang sa muli. Bye-bye. Also remember, wag po tayo magpaka-stress. Please like